Ito na yung video mga bossing, no, ng puzzle na request ng isang viewers. Paano daw ang solusyon? Unang sulong ang puti, matatalo pa ang itim kahit yung dama ay nasa gitna na. Okay, paliwanag muna natin, no. Ang itim ay isang dama at isang piyon, no. Ang piyon na ito ay dito yan tatakbo pababa. Halimbawa, sumulong dito ang puti, pwede niya nang ipakain yan, no? So, tabla na. Okay. For example lang natin para alam nyo ang takbo ng itim na piyon na ito. Baka kasi mamaya pag sumulong tayo dito, eh paatras ang gawin. Bawal siyang matras, paabante nga siya, pababa. Okay, so alam na ang rules. Ang puti, tatlo na ang dama niyan. So kahit saan yan pumunta, dahil dama na yan, ay magagawa niya. Paano ang key move, ang sulong para manalo? Dito lang, yung isang dama dito. So dyan, kung ipapakain ng itim ang kanyang piyon, talo siya. Bakit? Diba, pakain mo, adi dito lang yan. O, kakain ng dalawa, matatalo. Okay? Ganun lang kasimple yon. So, ang mangyari, maaring alisin niya ang dama niya, ilagay niya sa dulo. Pwedeng ganon. Pwedeng dito, pwede dyan. O. Pero kahit saan niya ilagay yan, dyan man, dito, ay puro talo, no? O, kapag dito inilagay, o, talo na yan. Pakain mo lang yan eh. Tapos dito ka. O. Dito siya, dito ka lang. Pagbaba niya, ilalak mo. Ba, talo. Okay. Basta ito lang yung key move, napakasimple. Talo na lahat yan. Pag dito siya o dito, basta ganun lang gagawin mo. Paano kung doon sa dulo ilagay? Eh, yun nga, madali siya matalo. Papakain mo to eh. Papakain mo yan. Ayan na. So, madali na siyang matalo. Okay. Balik natin. Ito ang key move. Paano kung dito lang? Pwede pa rin siya matalo. Pwede mong ganun uli ang gawin mo. O di kaya dito naman. Pakain, pakain. Ayan. Kaya, ganon, sa simpleng ano, pwedeng matalo. Mukha lang mahirap kasi nasa mindset kasi lagi pag nasa sentro ay tabla na agad. Depende ho yan sa posisyon. Katulad nito, nakaposisyon ang puti. So matatalo pa palang itim, no? Kasi dito siya susulong eh. Kung ibigay niya ang piyon, ay talo siya, oh. Di ba? Oh, yun. Ganun lang kasimple mga boss. Kahit saan siya sumulong, talagang talo. Kahit dito, talo. Papakain kasi yan. Ayan, oh. Okay, nakuha na boss na nag-request ng ano video. Ito na yan, oh, para sa iyo.